O, are, may tanong din eh. Teka, tok lang sasalmain.
Ano naman, sus, kayo na naman pumili na yan. Ano ka na naman na yan?
Ay, maganda rin nga para ano, may tanong ako ate, pag pumunta ang jowa mo bigla-bigla sa bahay nyo, ano yung gagawin mo? Kumbaga, kunyari magkakajowa ka, anong gagawin mo? Kunyari, bigla.
Ala, anong gagawin na haharapin ko siya, sasabihin ko'y garnay. Be, ikinaririto na naman. Ikakapangita lang natin ng kabilang araw ay. Ah, ah, ay kinaman ka na.
Wala naman. Ay, ayusin mo naman ang sagot mo, hindi naman gayaan.
Hmm.
Wala, wala yata akong alam na gayaan.
Bakit naman, inay? Anong masama naman? Wala naman, inay, wala naman masama sa sinabi kong ayon.
Ay, hindi. Pag, kunyari, kay magkaka-boyfriend, sasabihin ako po, garni pala, ari pag naging girlfriend ko.
Bakit? Ah. Abay, hindi. Ako'y nagsasabi lang ng tunay, inay. At saka ayoko nung gayan. Lagi-lagi nagpapangita. Na hindi man lang namin namimiss ang isa't isa. Na araw na kaming, kunyari, araw-araw magka-video call, araw-araw magka-text.
Ala, kakaiba ka naman.
Dapat hindi gayon. Dapat magpapamiss ka rin. O, di ka, o. At saka wag, wag yung gayaan, yung walang paabi-abesaw. Eh, kita mo naman. Ang kagagaya ako ko tuwing umaga, ay naku po, Diyos ko, gulong-gulo. Dapat medyo ano naman, maganda ako sa paningin, tsaka mutain pa. Naku po, ayoko nung gayaan.
Ala, hindi naman. Yung iba naman, Queen, ay ako na may hindi sang-ayon din sa iyo. Yung iba naman ay natutuwa na sinusur sinusurpresa.
Bakit naman?
O, di ka? Pagka, oh, wow! May ano, may bisita pala ako, ganun, ganon. O, yung gayo, maganda yung may pasurpresa rin naman.
Ay, hindi. Ah, ayoko nung gayaan. Ang gusto ko naman ay ano, yung medyo presentable naman ng kaunti ang aking suot. Yung, yung wala ng mga muta-muta. Gayaan.
Alay, kaya lagi ka magtatanggal ng muta. Pagkagising sa umaga, agad ligo. O, suklay, pabango. O.
Oo nga. Eh di dapat pala ako'y nagising na agad ng alas kwatro ng umaga.
Kaya namang aga naman.
Abi, eh, malay mo naman eh makapunta day yan ng alas singko ng umaga eh. Aba.
Ay, ayaw ko naman ng gayaon. At mm, agang-agay na karyanan.
Oo, eh kita na <laughs> ninyo.
Ako naman.
Ay, ako gay may jowa.
Wala.
Oh. Ay, may arita.
Ay, siguro, malay mo nga. Kumbaga, hinihingi lang ang opinion mo, idea mo na, oo.
Ah, opinion ga yan.
Hindi, hindi nga ay ano rin eh, ang tanong nga ay ano, pag pumunta ang jowa mo.
Ah. Oh.
Baka nga nga alam, may jowa.
Okay naman kayo. Kayo ata hindi masyadong nanonood ng aking mga TikTok. Dapat kayo nanonood at kayo listo. Ako'y walang jowa. Kaya kahit anong itsura ko yan, garna, iyan. Oh, bahala kayo na yan. Mm, pakatitigan ninyo.
Kaya ikaw ay laging listo.
Kaya nga, eh, dapat pala
Baka maya may, may magkamaling bumisita, dumalaw, manligaw.
sino ka magkakamali? May nagkaka magkakamali kayo nito.
Malay mo. Hindi ka. Ang siya, kain na muna ng papaya at nagumanda ang kutis.
Parang si, parang sila na, parang sila natatakot sa akin.
Ay, paano naman ngigay ng usansya mo?
Abay, ang bait ko kaya.
Lagi ka nakakatakot. Yan, Periana, yan na nga, may nag-comment na nga agad.
Ano na naman comment yan, inay?
Abay, ang, hindi nga naniniwala sa iyo.
Kayo talaga.
Ang sabi, nako, imposible.
Ano ka ba hindi maniniwala sa akin? Talagang hindi ka panipaniwala sa akin.
O, imposible nga naman ah.
Ano kang imposible?
Yung kanina, yung ini-upload mong video na sabi mo ay ayaw mo na lagi na nagpapangita ang mag-boyfriend.
Oh. Eh, di kaya ayoko nga. Ayoko nga ng mga gayang-gayaan. Siya na may papalapasin ko eh, pag siya nakarating din sa atin agang-aga. Oh, pero inyo naman, hindi siya nagsasawa sa aking mukha. Araw-araw na mag, kunyari, halimbawa, araw-araw magka-video call, araw-araw magka-text, tapos pupunta pa din eh, kapapangita laang. Hindi nakakasawa naman nga sadya pagkagayaan. At saka pag wala namang mapag-usapan, eh di kayo magbababaglaang, di kayo naman ang magjojowa.
Kagaya niyang mga ano ko, tiki, kapag ano, babag-babag, oh, pag ano,
Bay naman magbababag at walang mapapag-usapan, kadaming mapapag-usapan.
ala, ina, hindi, dumadating din sa punto na, eh, kinuwento mo na, kinuwento lahat, wala na mapaglipunan, na hanggang sa, ano eh, kumain, oh, tutulog, oh, wala nang masabi, ano pag yung totoo ay pag-iistorya, pag-iistorya, tiki, wala na.
Tapos magbababag sa huli.
Abay, oo, magbababag na, magbababag, tiki, gayon naman nga pag mga magjojowa minsan, kapag wala na mapag-usapan, eh, babag ang ending.
Ay, kung ano nang pag-uusapan, kung ano nang uukil-kilin.
Oo, di ka kung hanggang sa kung saan na mapapunta ng usapan eh, di, yung babag, babag. O kaya gayaan, gayon ang mangyayari.
Maintindihan, tingnan ko, paglamang at ikay nagkajowa at narinig ko sa iyong, abe, hindi ka napunta din eh, iniintay kita, miss na miss na kita.
Naku, ano kayo masabi?
Ay, marin, maringgan lang kita, isesave ko ang video na ito.
Inay, eh syempre normal iyon.
Ay.
Kumbaga, <laughs> normal iyon dahil dadating din sa punto.
Oh.
Eh, paano ako kung hindi binibisita din eh? Ay, kinama naman siya. Ah, hindi man lang siya makapaglaan ng kanyang oras. Gasino na gayong pumunta siya din eh. Ah,
Nakikita kita na kita. <laughs> Naku, ang tapang mo siguro pag naging girlfriend.
ay sadya. Ay, sadya, aba. Ay, gasino na iyan.
Baka nga pag hi-
Bago kunyari kung ikaw eh mag-chat pa eh, daig pang ano, an, lulubog lilitaw. Aba, ay ano iyan? Ano pang ano, ikaw yung naging boyfriend ko kung ikaw lang pala, mm, ano, madala pa sa patak ng ulan. Ay, kaya naman, ayan, paparini ka laang kapag ikaw ay manunuyo.
Naku, ikaw pala'y,
Ay, ano iyan? Ano, Diyos ko, kaya, ay, talagang mapapalapas ka.
ikaw pala'y ano, ano, parang, anong tawag nga doon?
Pagkagayaan.
Sala sa lamig, sala sa init.
Ay, ay, sadyang gayaan. Bago ako hindi bibisitahin, hindi siya naiinling iyan. Kung hindi ko pa sasabihin, ay bisitahin mo naman ako. Baka ay gusto mo makaalala.
<laughs> Siguro nga gayang ka.
Ay, sadya.
Nakikita kita na kita. Naku po, nakakatakot lalo pala ito.
Ay, nako, Diyos ko. Eh, talagang ano, matakot na kayo kung matakot kayo. Pag ako yun, ako.
Ay,
Lalo na't pag ako'y meron, ah, aba, talagang, menstruation.
merong ana.
<laughs>
<laughs> Eh, ano naman connection ko kay Meron?
Eh, syempre, mainit ang ulo. Oh, mainit ang dugo ko.
Hindi.
Lahat. Oh, eh, tas gaya siya, hindi, hindi siya makadalaw sa akin. Nako, ay kung siya may kunyari dadalaw lang dahil sinabi ka, ay papalapasin ko naman sila.
<laughs>
Umuwi ka na sa inyo kung hindi ka pa sasabihin <laughs> dadalaw, hindi ka dadalaw.
Kung hindi masusundot ay hindi mababahing. <laughs>
Ah, di.